Nagsagawa ng maritime drill dito sa West Philippine Sea ang Pilipinas kasama ang mga barkong pangdigma ng bansang Japan at US, dahil di umano sa panggigipit ng bansang China at agresibo nito aktibidad dito sa ating karagatan. Ngunit subalit, ang bansang China naman ay hindi nagustuhan ang mga aktibidad at pakikipagtulungan ng Japan at US. Dahil dito ang bansang China ay naghahanda na rin kung sakaling lusubin sila nito, at ito ay ipinag-utos na ng kanilang Prime Minister. Dahil dito nilabas na ng bansang China ang kanilang nuclear weapon na gagamitin para wasakin at palbosan ang mga makakalaban nito. Nakita nyo naman ang lalaki at ang dami nilang mga nuclear weapon. Kaya pag binanatan talaga tayo ng China gamit ang kanilang nuclear weapon, talagang mauubos tayo, masusunog lahat pati betlog mo, baka tatlong nuclear lang ng China delete talaga sa mapa ang Luzon at Visayas. So ganito po ang mangyayari pag nangyari nga ito. Panoorin niyong mabuti. Ito po ang ating mundo, at yan po ang bansang Pilipinas, kaya panoorin mong mabuti para makita mong hayop ka. So ayan, pinutok na, at agad nilabasan. At dahan-dahan pinagpawisan at bumaba yung mga nuclear missile. So ayan, wasak na wasak talaga, parang pek-pek mo, wasak din, sobrang wasak. Napulbos talaga ang Luzon at Visayas. Nakita nyo naman diba, kaya wag kang bobo. Ganito naman ang posibleng mangyari pag ang pinakamalakas na weapon ng Amerika ang babanat sa China. Wow grabe, ang laki, ubos talaga. Sa sobrang lakas, pati puwet punit. Ay hayop, bakit may aso? Pati aso nakikisali, pakitali muna si Bulldog. Ganito naman ang mangyayari pag sinugod tayo ng mga alien. May malaking insekto na susugod sa Earth, tapos maglipad-lipad hanggang masira at maguno ang planetang Earth. Ay grabe, sobrang nakakatakot naman this, parang diretso impyerno ka na kaagad, tapos mamimit mo kaagad si San Pedro pag ganyan. So ayan, kung nagustuhan mo ang video ko, mag-like ka naman hayop ka, wag puro nood, mag-follow at subscribe ka din.